Patungkol ah, dito po sa patuloy po nilang pagbibigay ano po ng warning shots, and good thing ah, dahil nariyan din po sila ano po na bagamat wala pa naman po talagang nakaka-predict, unlike sa bagyo, mga kabombo, na pwede na po nating malaman, wala pa man pong pumapasok, ah, low pressure area pa man po yaan, ay pwede na pong ma-predict kaagad ng PAGASA. Pero eto kasing lindol, eto pong tsunami, mga kabombo, yan po yung mga talagang ah, unpredictable pa rin. Anytime, anywhere, pwede pong maranasan na. And uh, dito po sa atin pong uh, syudad uh, ay talagang uh, ginagawan din po ng uh, lahat ng makakaya ng atin po mga otoridad uh, para naman po maprotektahan na uh, eto po mga residente po natin, mga Dagupeños, mga kabombo, lalo na at very prone na din po tayo. Baha, 'di ba, lindol, tsunami, ah, lahat po ng mga yan pwede po nating uh, hindi po ini- inaalis ng atin pong uh, mga otoridad na possible uh, maranasan po natin dito po sa atin pong syudad. Kaya ta, sinasabayan din po nila ng mga kaparaanan para naman na kung sakali po na ito po ay atin pong uh, maranasan sa atin pong uh, syudad, eh wala po yung uh, tipong uh, sisihan o di naman po kaya hindi po po pwedeng uh, sabihin na wala man lang pong taken action ano po ang atin pong mga otoridad. Narito, pakinggan naman po ninyo yung mga rekomendasyon, mga kabombo, ng uh, isa pa sa mga opisyales po natin sa atin pong uh, Liga ng mga Barangay President sa pamamagitan po ni uh, Marcelino Fernandez, uh, mga kabombo, ay uh, eto naman po yung mga nais po nilang gawin at ilatag dito po sa atin pong uh, syudad uh, sa tulong naman po ng mga barangay officials po natin uh, dito po sa lungsod ng Dagupan.
Chair.
Siguro, Mister Chair, we are not only focusing to the tsunami. Siguro lahat na lang na mga hindi natin kagustuhan na darating na mga kalamidad. Ah, kasi this is a oo, privately privately hosted. Ito kasi yung nakaugalian na ng mga Pilipino noon. Kapag ka may bagyo, baha, wala kas noon wala kasi tayong evacuation evacuation center sa ah, L G U eh. Lum- tumitira ka sa kapatid mo o kamag-anak mo na mataas yung bahay o konkretong bahay. Yun yung ah, nakaugalian natin noon. Kasi sa barangay ah, o sa city o sa L G U, wala pang evacuation center noon. Kaya gusto lang nating maibalik na isama ang ating mga privately hosted, especially yung may mga istruktura na mga tatlong palapag, apat na palapag, para at least ah, may masisilungan ang ating mga kababayan during the calamities. Siguro we will not cons- we will not focusing on the uh, tsunami only. Halimbawa, for example, may malakas na talagang bagyo. Eh, ang direct hit is Dagupan City, gaya ng Yolanda na na-experience nila sa Leyte. We have to evacuate our uh, kababayan sa mga safety na buildings. Kasi kung sa evacuation center lang ng ating uh, local, local government unit, especially mga barangays, talagang kukulangin. Kaya ginagawa natin itong ordinansa, Mister Chair, na we will consider all the uh, calamities na talagang uh, delikado yung kalagayan ng ating mga kababayan sa siyudad ng Dagupan. That is my recommendation.
Yan mga kabombo, ito po naging bahagi po ng uh, pahayag ng Liga ng mga Barangay President kay uh, Kap Lino uh, Fernandez uh, patungkol naman po doon ito po sa mga nais po nilang isakatuparan dito po sa atin po nga syudad.